So welcome kayo guys sa YouTube channel natin. At ang pag-uusapan natin, ang topic natin ay tungkol sa poste. So welcome kayo guys sa YouTube channel natin. At ang pag-uusapan natin, ang topic natin ay tungkol sa poste. So sasagutin lang natin ang tanong doon sa nag-comment sa mga video natin. So ang tanong niya ay magkano ang materyales na magagastos sa isang poste, kung ilang araw gagawin at magkano ang labor. So sagutin natin yan isa-isa. So ang halaga ng isang poste, nagkakahalaga yan ng 3,000 to 4,000 depende sa materyales na ginagamit. So kung gumamit lang tayo ng 10 mm dahil bungalow house lang ang papatayo natin, so medyo mababa. So ilalagay na lang natin ang halaga ng ating poste sa 3,500. So lahat na yon, yung bakal, alambre, 2x2, plywood, simento. So nagkakahalaga siya ng 3,500. So halimbawa, magpagawa ka ng 6 na poste sa bahay mo, sa pinaplano mong pinapagawa na bahay. So 6 na poste, ita-times mo lang siya sa 3,500. So 21,000 yan ang kailangan mong budget na materyales sa isang poste. So ang sunod na tanong is ilang araw kaya gagawin yan? So pag pinagawa mo dyan sa dalawang tao, yung dalawang tao makakagawa siya ng poste na isang piraso sa isang araw. So meaning, ang poste na 6 na pirasong poste, 6 na araw nilang gagawin yan. So kung i-per day natin yung dalawang tao, iarawan natin siya. Halimbawa, isa kang laborer at isang skilled, isa yung mason mo. So kailangan mo ng budget niya na 1,250 sa isang araw. So meaning, sa 6 na araw, kailangan mo ng budget yan ng 7,500. So kung ita-times natin siya doon sa <clears throat> kanina sa halaga ng poste na 28,500 o may 21,500. So yung materyales natin kanina na 21,500 sa 6 na poste, ipa-plus natin yung 7,500. So kailangan natin ng budget dyan na 28,500 materyales at saka labor sa 6 na poste. So halimbawa naman kung 10 poste yung ipapagawa mo, so ganun din. So 10 times 3,500, kailangan mo ng budget na 35,000 dyan. So halimbawa kung ipagawa mo yan ng Paggawa mo yan sa apat na tao. So, dalawa skill mo, dalawa laborer. So, kailangan mo ng budget dyan sa <clears throat> apat na tao mo sa loob ng 5 araw. Kasi yung apat kasi na tao, kaya nilang gagawin yung 10 poste ng 5 araw hanggang 6 na araw. So, kung apat na tao mo at gagawin nila ng 5 araw yan, so kailangan mo ng budget dyan sa apat na tao na 12,500. Sa 5 araw yan nilang gagawin. Sa 5 araw na gagawin yan. So, <clears throat> magiging ang materialis mo dyan is 35,000, tapos ang labor, sahod mo sa mga tao mo is 12,500. So, kung ipa-plus natin yan, kailangan mo ng budget ng labor at materialis dyan na 57,500. So, kung ipapakyaw mo yan, yung 10 na yan, ganun din ang kalalabasan dyan. Magbabudget ka din dyan ng 12K to 14K kung ipakontrata mo yung poste mo na 10 piraso. So, i-per day mo man yan o ipapakyaw mo, dyan lang yan. Dyan lang din magkalapit yan. Kasi tinatansya din naman nila yan kung magkano yung isisingil nila per araw at dadagdagan lang nila ng unti yan. So, pagpakyaw kasi medyo mabilis yan. Kaya medyo medyo mahal ng unti pagpakyaw. Pero magkalapit pa rin naman yan. So, ang bilis kasi ng tao, in-average na natin yan. So, dyan din magkalapit din kung ilang araw gagawin yan, yung 10 poste. So, 5 hanggang 6 na araw yan. So, ayan, nasagot natin yung tanong mo. Sana nakatulong yan sa'yo. So, kung may comment pa kayo, pwede lang kayo mag-comment kahit saan doon sa mga video natin at sasagutin natin yan. Pag hindi na tayo busy at hinalungkit ko yung mga comment section doon at may natipuhan akong sagutin, so sasagutin natin yan.